Meron talagang pumukaw sa aming atensyon. Ayan guys. So habang ako'y nagbibideo ay nakita ko ang isang tatay na papauwi galing sa kanyang hanap buhay. Despite ng kanyang kapansanan ay lumalaban siya at lumalaban siya ng patas para maghanap buhay.
Giovanni.
So ayan guys, kung makikita nyo, yan si Kuya Giovanni, isa siyang mangingisda. Kung nakikita nyo, medyo may kapansanan na siya sa paglalakad niya at isa na siyang P W D. Pero hindi nagiging hadlang yan para mag-stop siya maghanap buhay bilang ama sa kanyang pamilya. Ayan, kahit sobrang hirap na siya, kung nakikita nyo, medyo, ah, paralyzed, pare-, paralyzed na yung kalahating katawan niya, pero lumalaban pa rin talaga siya at galing siya sa bulungan ng isda, daungan ng isda para manghingi, para may maibenta siya, para mayroon siyang maisuportang pagkain sa kanyang pamilya at sa kanyang mga apo. Gusto ko lamang to talagang pumukaw to sa aking damdamin ngayon kung nakikita nyo, sobrang sipag niya, hindi niya ginawang hadlang ang kapansanan para tumigil siya sa paghahanap buhay.